Good morning, good morning mga kalawoy. Basta gani weekends. Good morning mga kalawoy. Mao jud ni atong buhaton kung weekends. Ang atong buhaton mga kalawoy, mao ni siya oh, magputol-putol ta og mga sanga. Hmm. Nara akong sundang habol ka ayos nga tanan sundanga oy. Daghan ako pinutol oh. Namulong ta, namulong. Pruning pruning ta sa mga tanim. Hmm. Kailangan na kay tan-aw no. Ihurot na kog kuan oh. Putol ang iyang tumoy. Hasta kaning mga mga bumbil. Wow, grabe oh ang bulak ko. Mura na siya gulay dahon. Bulak na gitanan. Light violet na bougainvillea. So kaning dayo akong gipang-unsa mga kalawoy oh. Gipangharos na ako. Oh. Akong gipang-unsa, gipang-arot, gipang-arot na ako oh. Awa. Giarot na ako, giarot. Para magniyo na po siya tubo. Uh, akong giarot. Mao ni atong trabaho sa weekends. Hello mga kalaoy, good morning, good morning. Magpruning ta sa atong mga tanom. Kay napangit na siya itsura. Oh. Dapat gupit-gupitan na nato siya. Tanaw mga kalaoy akong dwarf limoncito na alang sa balde nga guba. Ah, namulak na siya oh. Bunga na ni siya ba? Pinakaon magud mo na na po eh. No? Na siya oh. Mga kalaoy oh, kita mo ana oh. Oh, mo ni nagkakaon sa dahon sa lemon. Mauni ato yung patayon. Mauni siya nagkakaon sa dahon sa lemon. Anak-anak oh. Tanawa kadaghan oh, nara mga kalawoy oh. Hmm, ay kadaghan kaayo. Good morning mga kalawoy. Tanaw na to kung unsay akong makit-an aning akong dwarf na kalamansi nga tingala ko mamunga nila at katagak mga matay. Tanaw na to mga kalawoy, tanaw na to unsa ni. Look at mga kalawoy oh. Agoy, nanganak pa jud isa ka na isa ka barko man pud ang anak. Oh, kita mo siyang anak perting daghana oh, oh. Agay, ang anak perting daghana, isa gyud sa nasakay gyud diri sa dahon atong kuhaon. Oh, goy. Yan na pa siya napang inahan oh, ang inahan mga kalawoy, ang inahan oh. Agay.